Wag na wag nyo pong gagawin yan. Ayan, yung katulad po niyan, yung nasa background ko po, ayan. Bawal po yan, hindi po yan pwede kay Mamita. Ano ba yan? Ah, sinabi ko na po ito nung, ano, nung nakaraan na may ano po ako, may videos na rin po ako na about dito. Ayan. Bawal po yung ganyan. Sa mga gumagawa po niyan, ayan, hindi po yan siya pwede, bawal po yan. Ngayon po, um, hindi nyo pa po yan malalaman na hindi po yan siya pwedeng mamonetize. Pag na-monetize na po kayo, doon po yan sasabihin sa inyo ni Mamita na bawal po yung ganyan, hindi po yan siya mamomonetize. Madidetect po at madidetect po at malalaman at malalaman po yan siya ni Mamita. Yung mga ganyan po. Ayan. Uh, pwede naman po kayong gumawa ng ano, gumawa ng content nyo, yung sa inyo talaga, yung sariling content nyo. Ayan, yung mga ganyan po na nag, uh, ano po kayo, na nagkuha-kuha po kayo ng mga videos na hindi naman po sa inyo. Ayan. Um, nag, uh, ano lang po kayo, nag-aaksaya lang po kayo ng ano, ng time, ng panahon, ng na, lalo na't nag-e-effort pa kayo dyan kasi ginagawa ko rin po yan. <laughs> Isa rin po ako niyan, isa rin po ako dati na gumagawa niyan kasi uh, wala po akong maisip na ano na content na um, may naiisip naman po ako na content, kaso lang minsan may time na nawawalan tayo ng mga idea kung ano yung content na gagawin natin. Tapos kaya ko rin nagawa, nagawa yan dati kasi ano, yung para mas marami yung views. Kasi pag halimbawa yung ganyan, nagkukuha-kuha tayo ng mga videos na iba, na mga magaganda yung videos nila, na nakikita natin na ano, lalo ano, makwela, nakaka